May santa kang uya.
Ano, pababalik.
Kumain ng mangga. Ang kapag mangga sa bakuran, libre na.
Sa bagoong.
Pati bagoong na galing Alibog, sarap.
Bagoong galing sa Marinig.
Sarap. Panalo. Sarap.
Bilis kumain ng mga tagakain ko, ah. Pinagpapawisan na ako.
Wala namang maniba.
Kahit naman hindi maniba, masarap.
Sarap yan.
Lagyan mo doon sa galon, sa ilalim. Sa galon. Wag, wala, may suka na yun.
Sa
Saan doon?
Basta sa ilalim ng Wilkins dyan.
Suka na ka?
Oo.
Kaya masarap na. Delicious.
Aw.
Pang ilan na to? Ilan yung nakuha natin kanina, Jess?
Kain ng mangga, Cyril at Siyang.
Siyang, natapos mo yung video?
Ano yung tiknik?
Kayo na yun. Kayo na yun.
Ano yung tiknik?
Ano po? Very aesthetic video.
Yung mga video niya tungkol sa mga sawa-sawa.
Yo!
Wala.
Hindi mo ano yun.
Kain natin.
Ay, aesthetic ko na. Paano yung pinapanood mo? Hindi ko minsan yung pinapanood.
Hindi ko minsan yun pinapanood.
Lagi-lagi.
Ah. Pa! Hingi nga! Pa!
Huwag kang maarte sa ibibigay ko, ah.
Okay.
Bawal ang maarte dyan. Charan! <laughs> Sabi ko sa'yo, bawal maarte, kaya gusto mo pa rin.
Sa'yo may tayo.
Okay. Ilang tao sa bahay? Ha? Ilang tao sa bahay?
Ang baka sundin. Kaya nga, pag doon kasi sa inyo, baka sunduin siya.
Gusto mo na ako sila Lola?
Hindi si Yane.
Ay.
Ay, si Yane, si Yane. Hindi siya mahanap na tita.
Sabihin ko sana si Yannick. Sabi ko na pala.
Wala kang kasama dan?
Ngayon?
Sobrang laki ng pakinabang ng ating mangga dito sa ating harap ng bahay. Ginawa nating Barugante Restaurant o Tree House. Dito po natin kinuha ang atin pong mangga na atin pong pangmerenda ngayong hapon. Tayo po ay kakain ng mangga sa Barugante Restaurant. At ito po ang palibot. Yan po ang atin pong mga panggatong sa atin pong Barugante Restaurant para authentic na native.
Naglalaro ka.
At dito po kumakain yung atin pong iniwang mga kumakain kanina dahil tapos na po tayong kumain.
Download na lang ako. Wala
Puro buto na tira.
Ito na po sila.
sa internet ni Mama.
Tingnan natin kung anong natira sa kanilang kinakain. Ayan oh, puro buto na. Ilang piraso yung pinagkainan oh? 1, 2, 3, 4,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
11. Ilan kayo may kumain?
11, 12, 13, 14.
1, 2, 3, 4, 5. At itong isa, 6. Ayan po ang nagmukbang ng mangga kasama ko. 7 po kami. Pero si Cyril ay konti lang nakain yan. Bagong dating lang yan eh.
Bakit kailangan mong mag-subscribe sa Channel Mo To? Ang Channel Mo To ay nagsishare ng mga video tungkol sa pakikipagsapalaran sa buhay. Kaya Channel Mo To dahil ito ay para sa iyo upang makarelate ka na hindi ka nag-iisa kapag may problema ka. Dahil may mapapanood ka dito ng mga video na nagpapakita na may problema ang bawat tao. Pero pwede natin gawin itong stepping stone para magtagumpay. Kaya't may inspire tayo upang makamit natin ang tunay na kaligayahan. Ang Channel Mo To ay may tawagang kasabwat sapagkat ang nais natin ay gawing positibo ang mga inakala nating mga negatibo, katulad ng salitang kasabwat. Pangkaraniwang ginagamit sa negatibong sabwatan. Pero hinihikayat ko po kayo na tayo ay magsabwatan upang patuloy na umunlad ang ating buhay. Gawin nating positibo ang lahat ng mga bagay na nangyayari sa ating buhay. Ang Channel Mo To ay nag-upload at mag-upload pa ng mga inspirational video tungkol sa iba't ibang karanasan na ating pinagdaanan at pagdadaanan pa. Tayo po ay punong-puno ng karanasan na pwede nating i-share upang maka-inspire. Ang Channel Mo To ay one-man channel. Ako po si Noriel Felipe ang nagpapatakbo nito. Bagaman maliit na channel na ito, pero ipinapangako ko sa iyo, ang maliit na inakala mong hindi mahalaga, ito po ay napakahalaga upang ikaw ay ma-inspire na katulad ko. Ipinanganak ako na mahirap pero nagsikap. Nag-aral sa iba't ibang paaralan katulad ng University of the Philippines or UP at sa Adventist University of the Philippines AUP upang lalo nating mapaunlad ang ating kaalaman. Nag-seminar din po tayo sa iba't ibang lugar katulad ng mga karanasan natin sa Department of Education at tayo rin ay nag-seminar sa iba't ibang bansa. Nagturo sa Department of Education at nagturo rin sa Macau, China. Ang mga karanasan na ating pinagdaanan ay humubog sa atin upang maging inspirado tayo at lalo naman tayong makaka-inspire ng mas maraming tao. Nagnegosyo po tayo sa iba't ibang larangan katulad ng Buy and sell ng hayop, restaurant, at maging ang backyard garden ay ating pinagkakakitaan. Marami pa po tayong ibang mga pinasok na pwedeng pagkakitaan. Pumasok rin tayo bilang administrative assistant sa Barangay Hall ng San Agustin. Lahat ay ating gagawin upang maging masaya at makapagpasaya sa ibang mga tao.
Ang ating mga
Nais ko pong i-share sa inyo ang mahalagang pangyayari na pwede tayong makarelate. Kaya't kasabwat, ano pa ang hinihintay mo? Please subscribe. Sikapin nating magkipagsabwatan sa iba't ibang subscriber at viewer ng Channel Mo To upang lahat tayo ay sabay-sabay na umasenso.